Maraming mga haka-haka at kuro-kuro na nagsasabi na ang mga Muslim daw ay mga anti-Kristo. Ngunit sa katotohanan sila ay nagkakamali dahil ang pagmamahal ng mga Muslim kay Jesus na anak ni Maria o tinatawag nilang Nabi Isa ay bilang isang sugo at alipin ng Diyos. Kaya ngayon nagtataka ka kung sino nga ba talaga ang sinasabing Anti-Kristo na si Masih ad-Dajjal o tinatawag ng mga Hudyo bilang isang Mochias Mesias, na kung saan ito ay ang kanilang tagapagligtas sa nalalabing oras dito sa mundo. Kaya kung mapapansin natin na ang mga Hudyo ay gagawa ng ikatlong templo upang paghandaan ang darating na hari sa kasalukuyang panahon. Kaya kung bago ka nga sa ating channel, eh huwag ka nang mahiyang mag-subscribe para updated ka sa mga ilalabas nating kwento. So let me explain. Ayon sa aking pagsasaliksik, kinikilala ng mga Muslim ang Anti-Kristo na si Dajjal bilang isang literal na huwad at peke na hindi nabanggit sa banal na Quran o sa banal na kasulatan. Ngunit siya ay nabanggit sa maraming hadith ng Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, at nagbibigay ng maraming paglalarawan tungkol sa kanya na walang nakagawa o nakapagpaliwanag sa kanyang pagkatao sa mga naunang propeta at sugo ng Allah. Ang mga magulang ni Dajjal ay hindi nagkaanak sa loob ng 30 taon at sa kanyang kabataan naman siya ay nakakapinsala at siya ay may napakamunting kahalagahan na kung saan siya ay ang lalaking kabataan na may mamula-mulang balat at mababa ang taas at may kulot-kulot na buhok. At siya ay kahawig ni Ibn Qatan radiyallahu anhu na may maigsi at kulot-kulot na buhok. Ang kanyang mga mata ay tulog ngunit sa katotohanan ay gising. Sa madaling salita siya ay kirat. Ang kanyang kanang mata ay pantay ngunit ang kanyang kaliwang mata ay may kasalantaan na parang nakalutang na ubas. May nakasulat sa gitna ng kanyang noo na kafir, na kung saan ang mga mananampalataya lamang sa Allah ang may kakayahang makakita at makabasa sa kanyang noo. Ngayon, dumako tayo sa kanyang pinagmulan. Si Dajjal ay nagmula sa dugo ng mga Yahudi o tinatawag na Hudyo, na ang karamihan sa kanyang mga tagasunod ay mga Yahudi, at pamumunuan niya ang mga ito at sasama rin sa kanya ang 70,000 mga Yahudi na magmumula sa Esfahan o tinatawag na Iran sa ngayon. At kilala siya ng ibang relihiyon bilang isang Masih na kilala sa Kristyanismo na tinatawag na Anti-Kristo, na kung saan ang pagkakilala sa kanya ng mga Hudahismo ay isang Mesiyas o Mesiya, dahil si Dajjal ang nangyaring hinihintay ng mga Yahudi ngayon at ipinalagay na siya nga ang kanilang tagapagligtas sa mundo, na kung saan maniniwala ang mga Yahudi sa kanya o ang mga Hudyo at sila ang mamamahala sa buong mundo. Ngunit sa kasamaang palad ay matatagpuan niya ang kanyang mga katapusan sa mga kamay ni Nabi Isa o tinatawag na Jesus na anak ni Maria. Kaya ikaw na nakikinig, anong masasabi mo sa kwentong ito? Totoo ba o hindi totoo? Like, share, and comment for more videos.